Kung ang PISOWiFi nyo ay hindi na tumatanggap ng barya, so simple lang, no, ang gawin nyo ay tanggalin nyo yung coinslot nyo at ito, buksan nyo. Yan. Pagkabukas niyan, ay meron kayong makikita dito sa loob na tatlong butas, no. So, ang gawin nyo, kumuha kayo ng cotton buds at ito yung, kasi dito sa loob ay matatabunan ito ng mga alikabok, no. So gawin nyo lang ay, ayan, linisan nyo lang itong butas para mawala yung mga alikabok. So napakadali lang. Hindi nyo na kailangan pang i-calibrate ulit para mabasa niya yung mga coins. So dito rin sa kabila.
Ngay kuan. Kanang.
Pagkatapos nyo malinisan, meron kayong brush, brush nyo. Yan. Tapos ito, tanggalin nyo rito. Sa sikwatin nyo lang. Ganyan. Tapos dito, meron tong spring. Ingatan nyo na mawala. Dito rin sa baba, sa may daanan ng coins, meron din ditong dalawa. So, linisan nyo rin. So, napakasimple lang ng gawin natin, no? Pag hindi yung uh, PISOWiFi natin, hindi natatanggap ng barya. So, huwag kayong basta-basta biglang, ano, huwag kayong basta-basta bili agad ng mga coinslot. Linis-linis lang, okay na yan. Hanggat may buhay pa, may pag-asa pa yan.
So, balik lang natin. So, pagbalik nito ay ipitin nyo lang ito, itong may spring. Ayan. Ganyan. Tapos, salpak nyo ulit. Yan. So, balik natin to. Yung lock. So, yan. Tapos na. So, salamat sa mga nanonood at uh, kung may katanungan kayo, comment lang sa baba para masagot natin. Salamat.